Hello guys! Lemon picker po tayo for today. Ang hirap po, alam niyo po kung bakit. Ang lemon po lahat ay nasa ilalim po. So kailangan po magdahan-dahan nga kasi meron pong bahay ng nangangagat. Tignan niyo po. So kailangan gapangin natin at hindi naman po natin mararating. Yan po. So kailangan po, tulad ng sinabi ko, dahan-dahan tayo kasi may bahay ko doon yung ano. Ayun o. So kailangan pang ano natin siya. Paano ba makukuha ito? Ang layo. Kailangan mag-cut tayo rito ng konti para tayo makapasok sa loob. So ang hirap po kasi nasa gitna siya. Kasi ang bunga niya po lahat nasa ilalim po yung malalaki. Yun nandun po sa dulo. Ito po sa taas, mga bago pa lang po yan, maliliit pa lang. So natatakot ako, nakita niyo yun oh. Nangangagat po yan. Ay naku, paano ko kukunin ito? Ganyan na natin pag maka.
Ayan po ang aking nakuha sa taas. Ang dami po, ano? Tignan nyo kung bibilihin mo sa market yan. Mahal yan. So, dito naman, dahil yung neighbor nila ay hindi alam kung paano alagaan ang kanilang mga pananim. So, ako lang ho nakakaalam na may mga bunga po sa ilalim doon sa taas. Kasi once po, sometimes po na naglilinis kasi ako, sinisilip ko yung ilalim. Kaso nga lang po, nakakatakot kasi meron pong po, uh, tawag noon, yung nangangagat, yung nangangagat po. At pag kinagat ka eh, namamaga yung mukha mo. So, ayan. No, tignan nyo, ang galing ko, ano? <laughs> Yan ang O F W, madiskarte. <laughs> So anyway, thank you for watching.